Kakay, kaon ka na kakay, ha? Ah, kakay. So, ayan po mga kasari, ito na lang po yung ating feeds ng manok po mga kasari. Ayan, kunti na lang po yung ibang feeds po mga kasari. Ayan. So, sa susunod na araw po mga kasari, bumili na naman po ako ng Integra 3 kasi kunti na naman po yung Integra 3. Ayan. Ayan pong Integra 3. Kumakain po yung aking pusa po mga kasari. Ayan.
Hello mga kasari! Good morning, good morning, good afternoon, magandang, magandang hapon po sa inyong lahat mga kasari. Welcome back again sa ating munting channel. So, ayan po mga kasari, kumusta po kayong lahat? Ayan. So, belated Happy New Year sa inyong lahat and belated Merry Christmas po sa inyong lahat mga kasari. Ayan. So, matagal tayong hindi nakapag-upload mga kasari noong last week kasi busy po tayo. Ayan. So, ngayon po ay medyo nakaka-relax na po tayo mga kasari. And sasagutin ko lang po yung tanong ng ating isang viewers na si Tonet L. De Valid or Antoinette E. Gargo. Ayan, 9231. So, ito po yung kanyang tanong po mga kasari. Sinulat ko po dito sa papel para madali ko lang basahin. Ayan. So, ang tanong po niya mga kasari is, Ma'am, good day. Ma'am, good day. Pwede malaman kung ano-ano ang mga gamot sa manok at vitamins. God bless you and more and more sales to come. Ayun po ang sabi niya mga kasari. Ayan. So, sis, maraming salamat po sa inyong tanong. Shout out po sa inyo. Ayan. So, bago po ang lahat po mga kasari, pakitamsak naman po mga kasari sa aking munting channel para marami pa kayong malalaman kung ano po yung mga technique na aming gagawin. Ayan. So, ayan po mga kasari or sis. Ayan. Panoorin niyo lang po yung aking video kasi ipapakita ko po sa inyo kung ano po yung mga gamot na dapat nating bilhin para sa mga manok. Ayan. So, hindi po ako nagbinta ng feeds ng baboy kasi hindi ko pa po alam kung ano po ang kailangan nila na mga feeds. So, ngayon po ay nakakonsentrate pa po ako sa pagkain ng manok at gamot ng mga manok. Ayan. So, ito pong gamot na ito mga kasari is Doxytrin. Ayan, Doxytrin. Ayan.
Ito ay vitamin E plus B12 plus C. Ayan. Ito ay Doxytrin. Maraming dala po ito mga kasari. Ito ay vitamins. Ayan. Ito ay Doxilac. Ayan. Ayan po sis. Doxilac. Ayan. Ito ay pwede sa baboy at manok. Ayan. Doxilac. Ayan. Ito ay Bitracin. Ayan. Ito ay vitamin po ito mga kasari. Ayan. Bitracin. Ito ay vitamins ng manok.
So ito po ay bastonero. Ayan.
Ayan. So ito ay Panamox po mga kasari. Ayan. Ito ay Panamox. Marami po itong dala mga kasari. Amoxicillin, tylosin, ayan, at saka carbocisteine. Ayan. Marami itong dala mga kasari. Napaka-importante ito mga kasari dahil marami ang dala. Pwede pang ubo, pwede pang lagnat, at ayan, mayroon pa siyang tylosin. Ayan. Mahal lang po ito mga kasari. Tag 40 plus sa ano, doon sa bayan. So ito ay Electrogen. Ayan. Ito ay Electrogen. Multivitamins din po ito mga kasari. Vitamins. Ayan. At saka ito po mga kasari is Amtil. Ayan. Amtil. Ito ay paracetamol. Amtil. Amtil. Hindi pala paracetamol. Ito ay amoxicillin pala. Amoxicillin Amtel tablet. Para sa manok po ito mga kasari.
Kakay, kaon ka na kakay, ha? Ah, kakay.
So, ayan po mga kasari, ito ay Amtil, amoxicillin, ayan. Ito ay gamot ng ubo. Amoxicillin tablet po. Ito ay gamot ng ubo. Ayan. Amtil. Ito ay gamot ng ubo ng manok mga kasari. Ito ay Doxytrin Gold Premium. Ayan, ito ay vitamins. Ayan. Doxycycline hydrochloride. Ayan. Vitamin E plus B12 plus C. Ayan, ito ay vitamins ng manok mga kasari. Ito ay Doxylac. Ayan. Ito ay Doxylac po mga kasari. Doxylac 40 and for antibacterial po ito mga kasari. Ayan. Hanap, di maklaro. Blurred. Ayan. Hanap man. So, Doxylac 40 for antibacterial. Ito ay gamot na lahat ng sakit ng mga baboy at saka manok po mga kasari. Ayan. Ito ay Vetracin. Ayan. Vitamin E plus B12 po ito mga kasari. Vitamin ng mga manok. Ayan. Ito ay Vetracin. Ito ay Panamox. Ayan. Ito Panamox. Ito ay pangkalintura po ito mga kasari. Panglagnat para sa mga manok po ito mga kasari. Panamox. Ito ay Bastonero. Bastonero pala ito mga kasari. Ayan. Bastonero. Ito ay pangpurga po ito mga kasari. Sabi ng aking mga customer na bumili nito. Ito ay pangpurga daw. Pangalan po nito ay Bastonero Plus. Ayan. Bastonero Plus. Ito ay Panamox. Ayan. Ang Panamox po natin mga kasari is tag 48. So, ito ay Panamox 40. Ayan.
Ang Panamox po mga kasari, ito ay pang ano, maraming dala po ito mga kasari, antibacterial, analgesic, mucolytic. Ayan. Ito ay gamot daw ng pangkalintura na manok. Ayan, yun po ang sabi ng yung mga customer ko po. Sila po ang nakakaalam kung saan po ito, kung ano po ang dapat gawin nito mga kasari. Ito daw ay pangkalintura or lagnat ng manok. Ito ay electrogen. Ito ay multivitamins po mga kasari na marami po ang dala. Electrolytes, dextrose, and glycine. Ayan. So sa aking viewers na nag-comment po mga kasari, ito po ang aking mga gamot. Ito ay pinakamabinta po dito mga kasari. At ito ay laging hinahanap po nila mga kasari na mga gamot ng manok. So ito ay requested nila na ganito ang aking bilhin para daw di masayang yung mga items na ito. Para daw hindi maabutan ng expired po mga kasari. So ito po ang kanilang kailangan. Kaya ito lang po yung aking binili dito mga kasari. Ito ay kapares po ng aking mga pagkain ng mga manok po mga kasari. Ayan. So sa mga nagtanong po mga kasari, mayroon po akong isang viewers na nag-comment doon sa aking latest upload na sabi niya ano daw ang mga gamot ng mga manok. Ayan. So basahin ko po yung kanyang comment po mga kasari. Ayan. Si Tonit L. De Valid or Antoinette E. Gargo 9231. So ang kanyang tanong po mga kasari, Ma'am Godi, pwede malaman kung ano-ano ang mga gamot sa manok at vitamins. Ayan. God bless you, more and more sales to come. So maraming salamat po sa tanong niyo po sis. Ayan, shout out po sa inyo. So ito na po yung aking sagot po sa inyo sis. Ayan. Ito na po yung mga gamot. Ayan. Ito ay Doxytrin. Ayan. Ito ay Doxylac. Ito ay Bitracin. Ito ay Bastonero. Ito ay Panamox. And ito ay Electrogen. Ayan. At saka ito ay Amtil. Ayan. Di maklaro. Amtil Amoxicillin tablet. Ayan.
So itong lahat po mga kasari, ayan, ito ay powder. Sabihin nyo lang po sa ano po mga kasari, sa tindera kung kayo ay bumili nito. Sabihin nyo lang po kung ano yung mga pangalan na dapat nyong bilhin. Ito ay pinakamabenta po mga kasari, lalong lalo na po ngayon na tag-ulan. Ito ay pinakamabenta po mga kasari dahil yung mga manok ay kadalasan nilalagnat, inuubo, sinisipon. So ito yung mga gamot na pinakamabenta po mga kasari. Ayan. Tingnan niyo po mga kasari, kakabili ko lang. So ganito na lang ang natira. Ayan, konti na lang ang natira po mga kasari. Ayan, sa gustong magtinda ng mga pagkain ng manok mga kasari, itry nyo po mga kasari. Mabenta talaga ang pagkain ng manok. So hindi po ako nagbenta ng feeds dito mga kasari kasi konti lang po yung nag-alaga ng baboy dito mga kasari. Kaya nakapokus din ako sa pagkain ng manok. Ayan.
So, ayan po mga kasari, ito ay Integra 3. Ayan. Ayan po ang Integra 1.
So, ayan na po mga kasari. Yun lang po yung aking share sa inyo mga kasari. And please po mga kasari, huwag kalimutan mag-subscribe, like, and share, and comment. And pakihit na rin ang notification bell para lagi tayong updated sa mga bago nating uploads.
Ayan po ang Integra 2. Ayan po ang tahop po mga kasari.
Ayan. So, thank you so much po sa lahat ng aking mga subscribers.
At ayan po ang conditioner at crack corn.
Ayan, 650 plus na mga kasari.
바람이 불어온 그 밤에 간직했던 조각들이 난 떠올라.
660 na. So, maganda po pag marami tayong mga subscribers mga kasari. Medyo umaangat po yung subscribers po.
순간에 falling down. 감추려 애썼던 마음 다 들킬까봐
Maraming salamat po sa lahat ng aking mga subscribers. Maraming salamat po sa inyong lahat. And so, please po mga kasari, subscribe ng aking munting channel po mga kasari.
도망가 버렸지.
Maraming salamat po sa inyong lahat. Bye!
담아두고 있어.